Oobserbahan ko itong tricycle na to dito sa Sariaya, Quezon. Mapa Candelaria, Tiaong, or mapa San Pablo man ay ganito sila. Hindi po sila nasunod sa mga ordinance ng local government sa nabanggit na mga bayan. Kasalukuyan ko pong binabaybay itong National Road ng Sariaya, Quezon at sinusubukan ko ring businahan ang tricycle kung tatabi nga siya kasi binubusinahan din po ako nung nasa likod ko na ang mabibilis na mga bus or mga van or lahat ng mga four wheels dito sa National Road. Pero ito pong kamuting driver ng tricycle na ito ay nagmamatigasan at ayaw tumabi or gamitin itong shoulder na kung saan ay maganda naman dumaan dito. Alam nyo mga kabox na napakalaki ang average ng aksidente ng mga tricycle dito gawa ng nasasagi sila ng mga mabibilis na sasakyan na galing sa Bicol, Visayas at Mindanao.
Siya babalik sa Earth, no?
Ako po'y nananawagan sa lahat po ng mga may tricycle, saan man kayong probinsya ay gamitin nyo po yung mga shoulders na lane. Huwag po kayo dito sa National Road na or yung sa mga fastest lane. At iyan po ay naka-designate po yan or designated lane po yan sa mga mabibilis na sasakyan. Kung alam nyo lang po, ang mga four wheels na yan ay nagmamadali din makauwi. Hindi po yan kagaya ng inyong speed na napakabagal. Hindi po yan angkop ang speed ninyo sa mga four wheels. Kaya kung pwede lang mga tricycle driver na dito po kayo dumaan sa shoulder or dyan sa gilid. Hindi po yung ang mag-o-overtake sa inyo dito sa kaliwa ay yung mga four wheels. Atin pong iwasan yon na ganoong pag-uugali mga kabox.
Tama yung kotse siya nag, nag-adjust. Siya nag-overtake dito sa gilid.
Mga tricycle drivers na kamote, kayo po ay nakakasagabal sa National Road at hinding hindi po dapat kayo dadaan dito. At kung meron lang alternate route, talagang doon dapat kayo. Pero dito, inallow na rin kayo ng local government nyo. Pero gamitin ninyo itong shoulder at hindi itong fastest lane para maiwasan natin ang aksidente.
Hanggang dito na lang mga kabox. And uh, marami pa po tayong mga informative contents na inyong matutunghayan dito sa Buk's T V. Maraming maraming salamat po uli and God bless us all mga kabox.
I love you，你的笑脸。